Good morning, good morning. Wala naman po kaming guest ngayon, no? Bukas, sabi ng boss namin, may guest raw kaming tatlo. Island hopping. Kaya punta naman tayo ngayon sa bangka. Kasi kanina po naglinis po kami. Tapos pumunta po ako dito sa dive shop kasi nagkuha po ako nitong mask. Yan, ito pong mask na yan. Para magamit namin sa pagpalabas ng bangka. Kasi nakapasok po kami sa mababaw na lugar. Yan. Good morning, no? Good morning sa lahat ng mga solid followers. Sobrang hina sa guest po ngayon, mga ka-divers. Lakad muna tayo dito sa tulay. At yan po si Sir Babo. Yan, oh. Yung kapit dive shop namin, yan, nag-jogging. Sir Bob! Yan po. Yan. Isang Koreano. Jogging kuya, jogging. Yan. <clears throat> Haba po sa bridge nila dito, mga divers. Yan po si Kapo. Yan po. Yan sa bangka. Ito po yung pinaka hina ng guest namin ngayon. Yan, baba naman tayo dito sa hagdanan. Yan. Okay. Whew. Yan. Sana po, mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po, Eugene Divers Vlog po. FB page ko naman po, mga ka-divers, no, Eugene Vlog lang po. Paki-follow na lang po. Yan o. Lakad naman tayo dito. Kaya, nakarating po tayo sa bangka. Ayun po bangka namin, no? One Piece. Sa imo lang may gibiyaan do. Media ra imo gigamit. Yan. At shout out pala ni Brad Romeo Limpangog at David Lucanias, Brian Putot, Munali. Yan, shout out po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? At shout out pala ako ni James Stephen Apostol. At saka ni Jenilyn Bunado Takatani. Yan.
Yan, shout out po sa inyo. At kumusta po yung trabaho? Kylie G. Ligaspi. Yan, shout out po. Kahit nakalakad po tayo dito sa tubig, shout out pa rin natin sila para hindi naman po sila magsawang sumuporta po mga ka-divers. Yan. Chill chill lang. Relax pa ngayon. Bukas may gihis po kami bukas, island hopping. Buti na lang po, nalinisan na po yung bangka namin. Tinanggalan po namin ng lumot. Kasi sabi ng boss namin, I don't like green color. Kaya maaga po namin nilinisan. Tinanggalan namin ng lumot. Dito na po yung bangka namin mga ka-divers yan. Yan po si Kapo. Nagduyan. Kuha lang po ako dito ng mas para palabas namin mamaya yung bangka, may magamit po kami na ipakagat yung anchor. O, yan, mas. Para makakita po tayo sa ilalim. Yan. Ito po. O, mas na yan. Ayan, dito na po tayo sa bangka namin. Oh. Okay. Yan. Good morning. Ito pong bangka namin. Suong muna tayo dito sa mga wings mga ka-divers para makaakyat tayo. Dadaan tayo dito sa hagdanan. Yan. Malinis na po. Nilinisan namin kasi kanina marami pong lumot. Yan, akyat na tayo. Ayan po si Maui, oh. Yan. Tugtog. Yan, Maui, oh, yan, ayan, ah. Parang bata na piduyan. Uy, luyot mo na iking sakay na, uy, ako di man. Gay, bugata gini mo eh. Thank you.